Good day and welcome back ulit dito sa ating channel. Dito tayo ngayon sa Amadeo Artisano or balik Amadeo Artisano tayo. Kakabit naman tayo ng water pump ulit. Yun. Kasi nung last time, yung mga existing na storage tank dito, inilipat na ng pwesto. Yung dalawa is para dito sa coffee farm or coffee shop. Tapos yung isa is para doon sa bahay ngayon. Bumili ng another water pump or motor yung may-ari para yun yung gagamitin papasok naman sa bahay. Yun yung nililinya natin yan. Pakita ko sa inyo paano yung gagawin ko. Kung dati dito nakapwesto yung storage tank, nilipat na doon sa kabilang side. Tapos yung isa doon naman sa kabila. Yung tatlo yung nakapwesto dati dito, ayan, pinatag na. Kasi yung dalawa na storage tank, yung magsusupply or pag-iipunan ng tubig para dito sa coffee shop. Ito yung dalawa na yun, 2,000 liters. Tapos yung nandun is yung 1,000 liters lang kasi para lang doon sa bahay. Ito naman para dito sa shop. Yun. Yung motor nito is yung pa rin. Nandun pa rin sa existing na pwesto niya, yung Ingco. Tapos yung ibinukod natin ng storage tank, meron yung sariling water pump, may bagong bili. Yung lilinyahan natin ngayon.
Ito guys yung binili na water pump. Ayan. Kasama na rin yung bladder, kumbaga set na yung binili namin. Kasama ako nung bumili ito eh. Ayan. 1 HP na Ingco brand. Yan. Yan yung gagamitin natin dito. Ito, ang ano ito, para lang sa loob ng bahay, yung paggagamitan nito. Ayan, dito siya kukuha ng tubig sa ano natin, sa 1,000 liters na storage tank. Ito yung existing doon sa isang side na or dating pwesto. Ililipat lang ng pwesto siya guys, itong existing na water tank na to. Kasi kailangan meron ding storage tank na pagkukuhanan itong bagong biling water pump. Kasi pagka direct siya sa supply, eh, unang-una bawal. The same time, malagi nagkakaroon dito ng water interruption, pwede magka-problema or masira yung ating water pump. Actually, may kinakabit na mga device para help sabihin natin eh nawalan tubig, yun, mag-auto stop yung water pump natin. Ang problem is hindi naman siya advisable nga guys. Kaya mas maganda pa rin na merong storage tank. Yan yung specs nga pala ng ating water pump. Yan, 1 HP siya guys. Yan. Tapos maglalagay tayo ng ano na muna, bushing reducer dito sa ano natin, sa 5-way connector dyan sa ibabaw guys. Yan. Yung lalagyan natin siya ng bushing reducer, tapos diretso sa puro PPR pipe na ilalagay natin. Ayan.
Ito, ayan, ito kasi yung papunta na or magsusupply na sa loob ng bahay. Naglagay lang ako ng Union Patente.
Ito, diretso to kasi ito, yung patenteng to. Para halimbawa, nagka-problema yung water pump, nagka-leak dito, hindi natin kailangan mag-cut ng pipe. Kakalasin lang natin dito, patente. Yun, marirepair natin. Halimbawa, may leak dito, or itong 5-way connector nagkaroon ng crack or may leak. Yun, papalitan natin. Ito naman kasi, kayang palitan yan eh, kahit hindi kalasin itong buong to. Papalitan yan, yan, kalasin lang to dito. Tsaka itong mga to, yung pressure switch, pressure gauge, nakapalitan niya kahit hindi niya nakalasin yung mga piping. Ito lang, halimbawa yung motor, may problema, or itong 5-way connector, yun. Kailangan natin dito magkalas sa kinabit natin na Union Patente. Nga pala, nagpabili din ako ng check valve or swing valve kasi yung existing, yung may problema na. Ito, umaan na, lumalampas na yung tubig. Ang tendency niyan kapag ka may problema yung swing valve natin, malaking epekto niya doon sa water pump. Pwedeng mag-quick cycle or kahit walang gumagamit, yung water pump natin mag-on and off. Halimbawa, nag-automatic off na siya. Kahit walang gumagamit or walang nakabukas na gripo, mabubuhay yung water pump natin kasi nga may problema na yung ating check valve or swing valve. Ayun. Nangyari sa kanya, yung tubig na hinigop niya, ibabalik niya lang papunta dito sa ano, sa water pump kasi water tank, hindi water pump. Kasi anong nangyari, wala na magbablock ng pressure tsaka ng tubig. Yun, tendency, babalik na siya or lulusot na siya dito sa check valve. Kaya nagpabili na ako ng bagong swing valve yun. Ayan. Yung check valve tsaka swing valve, same lang sila ng purpose. Kaya napapaano ko, napapasabing check valve. Same lang sila ng purpose. Swing is ibig sabihin, nagsuswing lang to. Yung check valve is yung merong spring. Ayan. Same lang sila ng purpose pero depende po sa paglalagyan natin. Kaya yun, minsan ginagamit ko check valve, minsan swing valve. No, ito yung check valve natin. Dito ko na siya nilagay kasi kung mapapansin nyo, yung ating espasyo is limitado lang or maliit. Ayan, kung dito ko siya ilalagay, medyo ano na, sungkol na siya dito. Tapos mahirapan na tayo mag, ano, let's say sabihin natin meron tayong re-repairin or mag-maintenance tayo nito or magpapalit tayo nito, mahirapan na tayo kasi sungkol na. Naglagay na lang ako ng Union Patente dito. Ito yung inlet or suction or dito papasok yung tubig galing kay storage tank. Maglagay lang ako ng Union Patente case na may problema nga si water pump. Then dito naman may Union Patente din. Halimbawa nasira to, papalitan lang natin na bubuksan tong Union Patente kasi hindi natin kailangan magputol ng pipe or para hindi na tayo magputol ng pipe. Kasi nga pag nagputol tayo ng pipe, dagdag tayo ng fittings pagkagan, pwede tayong maglagay ng coupling, dagdag gastos, di ba? Tapos yun, lagay tayo ng gate valve. Yung gate valve dito na,
Isa na lang kasi ayan, malapit naman siya, mapapansin nyo yun. Tapos ginamit ko na rin yung mga lumang fittings niya, yung mga pipe. Pwede pa naman siya, madumi lang. Gaya nito. Yan, tapos mga check valve, or sorry, gate valve, itong male adapter. Kasi hindi rin biro ang presyo, lalo itong mga male adapter na yan. Hindi yan kagaya ng elbow na nasa 20 plus lang. Ito, almost nasa 200, 150. Yan, depende po sa size ng male adapter, PPR. Yan, kaya yun pa rin yung ginamit natin. Although, pwede pa naman siya or maganda pa naman talaga. Yan. Tapos, i-connect ko lang to dito. Yan. Lagyan ko lang ng elbow. Yun. Tapos, after nito, ito may dilinya natin yung papasok na sa loob ng bahay.
Ano, lagay ko na yung check valve. Tapos, itong papunta din sa loob ng household yan. Nililinya ko na. Pasok siya dito guys. Sa loob nun. Yan. Tapos, pina-under ko na muna yung water pump. Tinest ko na muna. Kasi para ma-check ko kung may mga leak dito. Dito. Kinabit natin. Kasi ito may pressure na. Nakita nyo may 40 PSI na yan. Yun o. Almost 35 PSI or yan, malapit na sa 40. Pero yan, kahit mga 20 PSI, kung meron siya leak, or kung may tagas siya, makikita nyo na kasi malakas na rin yung pressure na yan. Tapos, kung may problema to, mabilis na bababa yung gauge natin dito. Ayan. Pero naka-open to guys. Yun na, naka-open yan. Kaya, dun pa lang mache-check nyo na okay yung ginawa nyo. Or yung ating swing valve, okay din. Kasi ito may pressure yan para sa inyo. Yun na. Malakas siya guys. Kaya ginawa ko muna yun before ko ilinya yung electrical para ma-check ko na rin yung kung mayroon siyang leak dito. Ito, nabasa lang ng ating pagbukas ng ano eh. Itong gate valve sa ibabaw. Pero ayan o. Kung meron siyang leak, makikita niyo yan. Dire-diretso. Tapos dito. Ayan. Tapos yan. Yan, meron din. Tsaka kasi ito, from here, pupunta dyan hanggang dito. Yan, pabalik. Hanggang dito. Yung pressure na 40 PSI, nagka-cut off siya is hanggang dito yon. Ayan. Kasi ito, wala na itong pressure kasi yan na yung tangke. Pero yung galing supply sa tangke, nabablock yung pressure hanggang dito sa check valve. Bakit ako naglalagay ng check valve before ng motor? Kasi para lagi nating ma-maintain na meron siyang tubig or prime yung ating water pump. Nang sa ganon, pagbukas nyo pa lang ng motor, meron siya mahigop na tubig. Kasi ang water pump, pag hindi siya prime, or sabihin natin na empty-empty siya, kasi hindi napasok yung tubig dito kasi nga hindi man siya kalimitan, lalo na mababa yung level niya, hindi siya aakyat dito. Pag hindi siya prime, kahit may tubig siya dito, hindi niya higupin yan guys. Yan, kaya tendency, pinaprime muna yung water pump before siya gamitin. Lalo na pagka empty-empty or walang laman talaga.
Ito, ayan, ganun lang kasimpleng maglinya guys. Check natin kung may tubig na sa loob or malakas na yung pressure ng tubig sa loob, kahit doon sa ano lang, sa lavatory, check natin kung malakas na. Ayan, tapos check natin dito sa gauge. Pag nababa nga pala yan, ibig sabihin may leak yung ating linya or may tagas or may problema. Ayan. Kaya dapat pag walang nakabuhay na water pump or sorry na faucet, kailangan hindi siya bababa or hindi kabaka basta under yung ating water pump.
Dito ayan, test natin yung tubig. Ayan, oh. Yan yung tubig niya kapag ka may water pump. Kasi imagine nyo naman, hindi naman naka-elevate yung ating storage tank. Kaya hindi ka baka basta pupunta yung tubig dito, lalo sa gantong lababo. Yun guys, ito lang yung ginawa natin dito sa Amadeo Artisano Coffee Farm. Ayan, kabit tayo ng water pump. Ayan, maraming maraming salamat po uli sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Stay safe guys and God bless po.